Ibinahagi ni Max Collins ang kanyang kasiyahan nang maging guest judge siya sa isang segment ng noontime show na It's Showtime. Ayon sa aktres, matagal na niyang pangarap na makapunta at maging bahagi ng nasabing show, at ikinalulugod niyang natupad ito. Isa rin umano sa kanyang mga idolo si Vice Ganda at matagal na niyang nais makatrabaho ang Unkabogable Star. Nagpasalamat din si Max sa pagkakataon na makipagtulungan ng ABS-CBN at GMA7, dahil dito ay nagkaroon siya ng pagkakataon na makatawid sa kabilang network at magbukas ng mga bagong oportunidad. Pinasalamatan niya rin ang mga pagbabago sa industriya na nagbigay daan upang ang mga artista mula sa magkabilang network ay magkakolaborasyon at magtrabaho ng magkasama. Sa isang interview, napag-usapan din si Max tungkol sa kanyang mga karanasan sa pagrampa sa mga fashion events sa mga kilalang lugar tulad ng New York, Milan, at Paris. Ayon sa kanya, nag-enjoy siya sa mga kaganapan at ang bagong papel niya bilang isang fashion influencer para sa iba't ibang mga brands. Masaya raw siya sa pagiging bahagi ng industriya ng fashion at ikinalulugod niyang maging inspirasyon para sa mga tao, lalo na sa mga kababaihan. Kung hindi raw siya aktibo sa showbiz, posibleng magsimula siya ng karera sa mundo ng fashion dahil ito ang kanyang tunay na passion. Aware rin si Max sa matinding kompetisyon sa fashion industry, kung saan maraming magagaling na tao at mahirap ang laban. Ngunit sa kabila ng mga hamon, puno siya ng suporta sa kanyang mga kababayang rumarampa at lumalahok sa mga international fashion events. Ang pagkakaroon ng mga kababayang nagtatagumpay sa mga prestihiyosong kaganapan sa ibang bansa ay isang bagay na ikinatutuwa ni Max at ipinagpapasalamat niya ito. Ngunit sa kabila ng mga positibong balita at tagumpay sa kanyang career, tinanong si Max tungkol sa isyu na ikinakalat noon sa social media, partikular na ang tungkol kay Sofia Andres. Ayon kay Max, hindi na siya nais magsalita ukol sa issue dahil hindi niya bet ang magkomento sa mga ganitong bagay. Iniiwasan niya ang mga negatibong usapin at mas gusto niyang mag-focus sa mga bagay na mas makakatulong sa kanyang growth bilang artista at influencer. Matatandaan na nagsimula ang kontrobersya dahil sa isang post ni Sofia Andres kung saan ipinahayag niya ang pagkabigo at galit sa isang tao na umano'y sumira sa kanyang tiwala. Nagkaroon ng espekulasyon na ang tao na tinutukoy ni Sofia ay si Max, lalo pat sila ay may relasyon sa isang partikular na issue. Sa kabila ng mga haka-haka at chismis, pinili ni Max na hindi na lang makialam at ipagpatuloy ang mga bagay na positibo sa kanyang buhay. Sa ngayon, si Max ay nagpapakita ng suporta at pagmamahal sa kanyang mga kababayan at patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa maraming tao. Ang kanyang mga positibong pananaw at dedication sa kanyang trabaho ang nagsisilbing gabay sa mga nais magtagumpay hindi lamang sa showbiz kundi pati na rin sa iba't ibang larangan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?